Marami na ito ah.
Oh, titing.
Busog na busog na naman to.
Siyempre, ganyan si Cook. Chef, ano na, Chef
Alam niyo na si Chef Boy.
Sarap pa naman ito.
Boy Logro.
Oh, baka tirahin ni saging ha.
Yung kalan.
Baka tirahin ni saging. Ha?
Kuya?
Medyo mainit pa yung kakain dito.
Okay na.
Meron pa po. Yung kagamitan po natin. Chef August.
Latag mo na.
Mabigat.
Oo.
Motor na motor, release kayo.
Yung nakalok ka.
Yan. Kaldero.
Ito.
Nawakan na ako ni Kuya. May pigsa pa naman si Kuya.
Ayos lang naman ah. Parehas eh, parehas.
Ah. Eh, dalhin ko na to. Pang inumin natin.
Okay.
Ah.
Baso na lang ito.
Ano ka?
Sigurado ka ba, Tito Darius, masarap yung lulutuin mo?
Sobrang sarap. Sobrang sarap. Hindi makakapasok sa trabaho.
Ha?
Magluluto po tayo ng masarap na masarap na masarap na masarap na pagkain.
Kaya laang po ay yung tiyo po natin ay kinain po ng pusa kagabi.
Oh, yung po sa ulihin, kakainin natin.
Ay mamaya pong gabi makikita.
Ayun.
Ako po ay
Tito Darius, mag-good morning ka muna.
Good morning, good morning mga kaTechRam.
<laughs> Yun lang okay na, Tito Darius.
Okay na, okay na.
Ano yung ano mo, ano yung menu mo ngayon?
Ang menu natin ngayon mga kaTechRam.
Ano yan?
Ano po ba to?
kabuti.
Hindi. Ano po? Mushroom. In English ko lang mga kaTechRam.
Mushroom.
Pero iyan ay pantawag po sa amin ay kabuti.
Oh.
Ah, kabote.
Pero iyan po yung tinatanim siguro.
Hindi po. Naka-nursery po siya.
Ayun na nga po.
Ay, nakapag na.
Abangan nyo mga kaTechRam. Pag naluto na to, kayo muna makakaamoy.
Ano pa, maliban sa mushroom?
Maliban po sa mushroom, meron po tayong
Ayan naman po, ay dito naman po yan sa amin kinukuha.
ang masarap na pako, ang pinagmamalaki ng mga kabalay natin.
Pwede,
Oh, ayan po ay pinagkakakitaan namin.
baka pwedeng paamoy, Tito Darius.
Ito po.
Mabango.
Opo, binibinta po namin yan, kinukuha namin. Kung saan tumutubo po yan sa tabing ilog.
Apo. Paano po ba ang pinakamasarap na luto dito?
Luto. Ah, alam ni Kuya Junior.
Ginagawa po kasi yan ng iba na kinilaw.
Kinilaw, Tatay Ram.
Okay.
Opo. Salad, kuha ka ng buko, mga buko.
Hindi po, yung
Ah! Oh, sige.
Okay, si...
Tapos itlog.
Eh, paano? Iwan na muna namin kayo dyan. Doon kami.
Kaming bala ni kumare ko. Kumare!
<laughs>
Kumare ko yan eh.
Ah.
Mamaya si Balayev, titikman niya yung sabaw.
Okay. Tito Darius, in charge ka dito.
Baba.
Baba na kami doon, ah.
Wala pong problema, Tatay Ram. Ari, gano'n.
Thank you. Tara, Kuya August.
Morning po.
Morning po, magandang tanghali.
Magandang ano. Nakakatuwa ka, TechRam. Napatitig ako sa dalawa, oh. Tinitigan ko na lang sila sa kanilang paggawa. Na natuwa po ako makita yung mag-asawa nagtutulungan. Kuya, may magtutulong ka dyan. Ayan, babalatan po ba yung mga yan?
Binabalatan po namin para medyo tumibay naman po ng kaunti. Kung may balat naman po ng ganito ah.
Yung foreman natin, ano bang ginagawa? Foreman. Ah, foreman, sorry. Labor. Labor, dito, tulong tayo.
Ano gagawin ko?
Ah, hiram ka ng ano, babalatan natin to.
Medyo mahirapan po kami. Medyo makaunang po kasi yung balat ah.
Ano ating kinauta ka boy hindi dala kaya na.
Okay na po yun.
Ito ah. Ito ah, medyo magaan po ito ah.
Ah, yun pala. Oh, labor, kuha ka ng isa. Para ano, tignan natin. Ah, mahirap nga. No.
Nandiyan malabok na sin pautak.
Kaya yung mga ano ba?
Ano ay magpakalto ka mo ano ta ilak eh panyaan.
Ano
Gaano kabilis matapos yung isa, tingnan natin.
Ay, ako.
Hindi pa kalto man hindi na
Kuya Daniel, iano mo nga. Iano mo, ba't kailangan balatan?
Lumapit ka ng konti.
Para hindi po siya mabilis na lumambot. Pinapasok po kasi ng bukbok kung may balat.
Hmm.
At paano, medyo tumagal naman po siya kung ako masilpitan.
Okay. Itong ganito, Kuya Daniel, gaano itatagal ito?
Isang taon lang po.
Isang taon po, hindi na ho pwede. So yung...
Kinakain po kasi ng bukbok pag yung ganito na pong tag-ulan kami kumukuha ng mga pambahay.
Paano po kung i-spray ano siya ng pambukbok?
Ay, hindi po siya mabubulok.
Ah, yun pala. Yun pala yung solusyon. Bibili ho tayong pambukbok.
Kagaya na po nito ah. Kita po ninyo ito kain ito. Oh.
Hmm.
Yan pong bahay nilang iyan.
Kuya Go, sa'yo ni ano mo, pakita mo yung sinasabi nila.
Iyan pong bahay na yan. Eh, lahat pong bahay dito, sabay-sabay lang po itinayo.
Galing ko, no? Yung kanan, ginamit ko ng kaliwa.
Mami, di na dito putok to. Ay, umekot ka duman eh. Sabi, yo, oh, ate dito, ano dito.
Oh, dito ah.
Saan?
Ano bang itak na mas
Wala pala. Malis naman yata si Panpan. Ah. Ah, pinagsadsad niya.
May banda hindi katulong sa akin, yung akin naman iba. Karaniwan pong design dito ng mga ganyan.
Ah, balikan.
Nakakahanga itong mga ano natin, kaTechRam, mga kababayan natin dito. Alam mo yung ano, yung mapapahinto ka na lang tapos tititigan mo sila at matutuwa ka talaga sa ginagawa ng mag-asawa. Good job, kuya.
Kami na lang po kasi nagtutulungan mag-asawa.
Ba't mo ginagalingan?
Para po matapos lang po kaagad at nakikitulog na lang po kami. Para maganda rin po kasi mabilis na matapos.
Good job, kuya. Oo nga. Ang bilis kagad. Giniba na pala yung bahay kahapon eh, no?
Kahapon ko pa po yung giniba.
Nasa ano kasi kami kahapon, kaTechRam. Nasa hospital ho kami eh.
Yun na nga po, ang sabi po ng mga iba kong kasama na nasa ospital nga raw po kayo.
Dinala ko yung ano, yung isang kasamahan niyo doon.
Ay, kumusta na naman po yung dinala po ninyo sa ospital?
Naka-confine. Mamaya malalaman namin yung result sa dugo, sa ihi, sa x-ray. Kaya ano lang. Pero ako sobra ako natutuwa sa mag-asawa din na to. Talagang kahit sino naman dito kaTechRam, nakakatuwa lang talaga. Yung inaabot natin na ano, na pagmamahal, talagang sulit. Pinapahalagan ho nila. Anong susunod po na gagawin niyo yan, kuya?
Yung lalagyan ko na po yung pama ko, anong yero.
Oh, yeah.
Ah, yung pang, sa ano na po. Sosyal! Grabe naman yan.
Para sa mga kaibigan natin dito.
Oo. Bumili ho kami ng ano kaTechRam, ng ganito kanina. Para pagka nagluluto, mabilis ho kaTechRam. Ito po yung binili po ni Tito Darius kanina. Special kabote. Pero marami po yan. Pag sasalu-saluhan na lang ho namin. Tsaka nga po yung ano.
May ano, ay, mainit po yan, Tatay.
Ouch! Mainit pala to. Nagluto na pala ng kanin. Meron na pala.
Luto na po yan.
Napaso nga lang. Tito Darius, doon muna kami.
Meron pang kapartner yung gata natin, Tatay Ram.
Saan? Ah.
Magkikita ang tuyo.
Ako, ito lang. Okay na ako eh. Pero may bonus pang ano, no?
Ay, alam mo naman, Tatay Ram, kung ano na natin yan. Go, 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 go!
Thank you, Tito Darius. Kuya August, pakita mo yung ano, ang ganda ng bawang.
Babawangin natin yung gata.
Oh. Ang ganda.
Opo.
Yung mga nanay nating nagagandahang nanay.
Ya pong raya insus mo na sinain.
Ala di mo tata, mo yan mo net, sapinan mo ni mina tuwan.
Yan o.
Gutom na ba kayo? Gutom na? Oo.
Hindi po kayo nagkakamali, kamo.
Okay.
Parang kinakabahan yung chef natin ah.
Yung disabog, kailangan.
Oo.
Oh, disabog. Isang diretso.
Yan ba din yun, ay din ay apete siya. Ito nga na sila ngayon, lalabas na.
Lalaki natin yung allowance kasi
Huwag yung iuwi niyo sardinas pagka na.
Yan po yung specialty na linuto ni Tito Darius.
Sir, hindi daw po kakain yung mag-ina ko kasi yung bata po.
Ah, sige po.
Sige nga.
Okay lang po. Sige.
Lagi ko ikaw tao, tama din ini. Kaya punta, hindi pa tayo namangan duman eh.
Lagyan niyo daw po muna si Kuya Junior.
Mag-ina ko doon kakain yung ano, bata.
Ay, pagkatakat ma, jam mo kabulo na lalat.
Ah, oo, ama.
Yung tatagkan budo pepile kasi na.
Di ba nang mabilad tayo, ang mahalaga, mabusog tayo.
Ay, anak ng panganay. Buda! Ikay na. Ikay na. Oh. Ah.
Eh, di natin, di ano, di.
Ma, maraming salamat po sa tanghaling binigay mong biyaya. Sana po ay bigyan mo kami ng lakas sa biyayang ito, sa aming araw-araw na lakas. Nagpapasalamat din po kami, Ama, sa mga taong tumutulong sa amin. Sana po ay matulungan pa niya ang katulad naming mga ibang taong mahihirap. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Okay. Palakpakan naman natin yung chef, ano natin, ate chef. Tito.
Likuran natin.
Ah, oo nga pala. Mangan kitam, kaTechRam!
Mamangan kita, kaTechRam!
Ayan, mangan kitam, kaTechRam! Okay, thank you. Tikman natin to.
Ay, ama ka na
Ate tayo.
Kakain na, kakain.
Nana po kumuha.
Chef.
Hale, mamangan.
Sarap ah.
Buksan mo ito kuya.
Sige na. Kuha po kayo, kuha.
Masarap po yung luto nyo. Pinapawisan agad ako.
Pagluluto ko kayo ulit.
Sir.
Sige, hati tayo kuya.
Balae, napakasarap nito kanyang luto.
Mamaya kumare, mas masarap pa dyan.
Nakagaya na yung iba, kami lang ang balaan yan.
Eh, ako balae rin yan at balae mo na rin siya. Balae ko na rin yan.
Ale, nana rin na kamo.
Alin po kayo din eh.
Dito. Come on.
Walang ano mo muna, eh. Pag nabubungaw niya na, tapos lang natin yung gawain. Kaya muna ang ibububong natin yung takyab mong tinanggal.
Parang ang sarap po ng tawanan niyo, Kuya Monching eh. Hindi ko naintindihan eh.
Kwentuhan po. Sabi ko sa kanya, yung kanya dingding, eh, balutin niyang maigi.
Yeah.
Kasi yung pag, yung magkalaki ay nagpapakondisyon minsan sa tanghali eh. <laughs> Hindi ba?
Nako.
At may gumalaman, hindi sila makikita.
Nagpapakondisyon no pala pag tanghali.
Ay, siya lang siguro.
Hindi, nagbibiro na lang ako kami.
Ito pong CR na lagyan na po ng skeleton ni Kuya Monching. Yan po yung pinto.
Mm. Wala.
O, dahan-dahan. Baka maano ka. Ilan na lang to, kuya?
Kunti na lang yan eh. Kahit pumikit pa ako, tapos na yan.
Ganon?
Hindi. Pikit ka.
Ayos ka ba? Merienda ba, Kuya Johnmar?
Yes.
Parang wala pang isang oras sa trabaho natin ah.
Pinapawisan lang ako.
Ang galing ni Kuya Daniel eh.
Dito muna ako, kuya.
Ay, doon muna kayo. Ay, yung bata. Sana muna, kuya. Banda dyan?
Mamaya-maya na nga po. Lagay na nga po ng dito.
Ah, sige po.
Mamaya na nga po kayo.
Ano mo ba to? Sa kanya ba to? Ah! What? Yeah.
Yung isa.
Dapat na, kuya. Isa pa pala.
Ano yan?
Yung resibo po.
Nang?
Nito po.
Talagang bigyan mo ako ng upuan. Tarik ko din doon eh.
Ah, sibat. <laughs> Mabilis. Ah.